Wala kang barya, lugi.
Oh. May mga sibuyas na ba doon? Bawang?
Binakal mo sa nakaagi.
Ah. Bakit magluto na naman yun? Repolyo, barato. Mga prutas. Ha?
Sabi ko mas mura dito kay
Oo.
maliliit.
50 na po kayo, 50 na po. 35 na lang seedless, 35 na seedless, te. Long te, muska.
35.
Seedless, 35 na lang. 140 na lang kilo, seedless na.
Anong lasa nito?
Muska, matamis. Long ka, be, 100 ang kilo. Kalahati, be, 200 ang kilo.
Tama na, tama na.
Tingnan mo, be. Sarap yan, be, try mo, be.
Parang lansones.
Masarap yan, be.
Hindi mo na, mamaya na. Ayun.
Lang, lasang ko panalo.
Alin?
Ayun. Ah, magkano yan?
20? Di na, di na. Lagi.
Akala ko, ba't naka-open yung photo? Santol pala.
Ah, saan? Ay! Ano? Saan pa tayo?
Payong na, malalaki ah.
Gusto mo magpayong?
Malaki ma'am, malaki. Matibay po siya ma'am.
Ulang-ulang kasi pagkapayo.
Hindi siya plastic, yung kasama lang yung plastic.
Iyo.
Matibay ma'am, quality.
Andito tayo sa palengke, guys, ng Quiapo. Ayan. Ate, magkano sa maliliit?
400, 500.
Ilang piraso na yun?
Sa 500 natin, may 7. Ito sa maliliit, 10.
Kahit lima-lima lang.
Kahit ano lang, pwede mga apat lang na piraso.
Mataba naman yan eh. Mga, oo naman, saan? Sa 500?
Din.
Ito, 400 eh. 400 lang.
Sa maliit lang.
Ano pan-display? Ate?
Ha?
Pan-display? <laughs> Aha, sino nagmamadali ba?
Yan, babae.
Apat lang?
Tapos, oh, apat lang. Magkano ganito?
150.
Ayan.
Oh.
No.
Oh.
Makakasya natin 500. 150.
400. 150.
Eh, bakit ito?
Yan, 100. Yan, 100 to 150.
Dito na lang.
Bali, 265.
Oh, tapos, may tahong.
Ano pa ba? Taho meron.
Oh, yan.
100.
Oh, 100 lang.
Ah, 100.
Baka marami na yun, te.
Ito na, ganito.
Ayan. Pamparami. Tapos mais na.
Oo, mais. Nasa kanto meron.
Ano?
Kahit isa lang mais.
Dito haluan mo.
Kahit sa tapos 100. Para mas marami. Oo.
Meron pa yun eh.
Oo, may pusit yun.
Magkano yan?
100.
Oh, sige. Kaya pala marami kasi ano.
Hindi, halagang ano na to, 110.
<laughs>
Halagang 110 na, be. Akin na yan. Ito na to.
Sa kasag, magkano?
160, kalahati 200. 150.
Kahit dalawang piraso lang?
Pwede. Ano mo nga muna itong dalawang piraso? Yan, oh. Isa. Lap, ikaw na, malayo siya eh.
Okay, ma'am.
Wala mo siyang 400. Dalawang ganyan lang. Yan, dalawa. 20, 20.
130.
130. 400, bigyan mo si ate. Plastic.
Sige. O, magkano na lahat?
Teka lang. 135 plus 165. Dennis. 135 plus 165. Plus 300.
Ha?
600. Yan na, te.
Yan.
Oh, 400. Excuse lang, be.
So hello guys, nandito na nga tayo sa jeep.
Mais.
Tayo ay pauwi na, galing kaming Quiapo. At syempre, ang dami namin pinuntahan doon. Of course, another video naman yon. So anyway, nandito na nga tayo, pauwi na kami. Nagsakay na kami ng jeep papunta sa bahay namin. Lalo pat maulan na maulan talaga ngayon guys. Grabe. Ang Manila talaga ay lagi na lang inuulan. Kaya naman, pag kayo'y lalabas talaga, magdala kayo ng payong. Huwag nyo kaming tularan na hindi kami nagdala ng payong dahil pag uwi namin talaga nagsimula na ang aming Kalbaryo, charis, kalbaryo. Hindi, nagkaroon kami ng sakit, ubo, sipon. Kaya naman ngayon, ngayon nga guys, nag-voice over ako ngayon. Medyo namamaos tayo. Tapos, ang dami kong sipon sa ilong. <laughs> Charis. So anyway, ayan yung dinadaanan namin dito. Tingnan nyo naman. Kung pamilyar kayo, ibig sabihin, magkapit bahay tayo. Char. So dinadaanan namin ang Dangwa, bago ang bahay namin. So, ayan o, nakikita nyo, di ba? O, sino yung mga taga-Dangwa dito? Magkakapit bahay tayo, malapit lang tayo dito. So, baba kami doon sa may papuntang Retiro. Doon lang ang bahay namin. Ayan. O, di ba nakasakay tayo sa jeep? Tapos, medyo madilim talaga ang panahon dahil maulan na maulan. Di ko, araw-araw talaga dito sa Manila, tuwing hapon, minsan alas 3. Basta pagpasok ng alas 3 at hapon, maulan na. Grabe na ang ulan. So, ayun, pag-uwi nga namin dito sa bahay, ayan, tinignan namin agad yung aming seafood na binili kasi baka masira. So, lulutuin namin to ng, hindi ko alam, basta lulutuin namin to ng pinaghalo-halo. Tapos, syempre, sabi ng magluluto nito, hindi naman ako magluluto nito eh. Kasi, alam niyo naman, tagakain lang tayo. So, ayan na nga guys, oh, di ba? Pag ano namin dito sa Dangwa, marami nang nagsakay. Tapos nakakatuwa kasi ang daming sumasakay, tapos bumibili sila ng bulaklak. Di ba? Iba-ibang bulaklak ang makikita natin dito sa Dangwa. Na-vlog ko na to, mayroon ako nitong vlog. Hanapin nyo yung Dangwa. So, nag-vlog ako dyan, tapos wala lang, nag-ikot-ikot lang ako. Hindi ako nagtatanong-tanong ng mga presyo. Kasi yung iba, meron na mga presyo. Tsaka hindi rin ako nagtatanong-tanong kasi ayoko naman na, alam niyo naman, siyempre sa paghahanap buhay, kailangan magtanong ka, kailangan bibili ka. Eh, hindi pa naman ako the time na yun bibili. So anyway, nandito na nga tayo sa bahay. O, ayan. Naligo na nga kami pagdating namin dyan bago kami nag-prepare ng mga lulutuin. Kasi sabi nga namin, pag naulanan ka, ay kailangan pag uwi mo sa bahay ay maligo ka. Tapos after mo maligo, mag-inom ka ng mainit para hindi ka masyadong malamigan. So anyway, ayan na, mag-prepare na tayo. Ito na ang ating mga seafood. So kailangan natin, ibubuntog lang natin to sa mainit na tubig para medyo bumuka-buka na ang mga ating shell. At syempre maluto-luto na rin. Half cook lang pagka nagluluto tayo sa pinakuluang tubig. Tapos, i-set aside mo. Tapos, ayun, magigisa ka na dun sa butter, mga bawang. Kasi ito, buttered lang with garlic. O, di ba? Masarap na yun. So, ayan, tulad niyan. O, pinagluto-luto mo lang muna yung ating garlic sa butter. O, di ba? Masarap. So anyway, ayan, nakikita nyo naman ang ginagawa natin. So, ito yung ulam namin for dinner. Kaya naman. Pero alam nyo guys, mas mura-mura din talaga sa bayan, no? Mamalengke. Pero wais ka rin kasi marami ding manloloko talaga. Tulad nung yung nakita nyo sa first na vlog ko, akala mo marami siya sa isang plate pero hindi pala kasi pinag-ano-ano lang. Kumbaga, meron ding pang-engganyo. Yung parang akala mo meron sa ilalim pero wala na pala. Kaya yun.
Tapos hindi naman, hindi, ay, yung iba hindi sariwa, lalo na tong ano, yung kasag. Ito yung malaki. Hindi siya sariwa talaga. Bihira ako makakita ng sariwa niyan, na buhay pa. Medyo ano talaga to, pag inahon na talaga sa dagat, kailangan lutuin mo na. So itong kasag na to, yung malaki. Hindi mo talaga mai-export yan kahit saan kasi nga talagang ang buhay nito eh, mabilis lang. Tapos pag patay siya, maliit yung laman. So anyway, ayan na, mekos-mekos na tayo. Lahat-lahat na ng ingredients ilagay na natin para naman makakain na tayo. Forget nga pala to subscribe my channel. <laughs> Channel. May ilalagay ako dito. Ayan, pindutin niyo po yan dyan sa baba ng aking video para naman pagka meron akong upload ay updated ka rin. At of course, mag-comment ka dyan para sayang naman yung punta mo dito sa aking video. Sayang naman yung tambay mo dito sa aking video. Tapos hindi ka naman nag-comment, nag-like ka lang. So paano natin malalaman? Paano naman kita mabibisita? Kaya naman mag-comment ka dyan. Tapos syempre, kami naman na mga YouTuber, syempre gusto mo rin mag-YouTuber, di ba? O, kung ganon, mag-comment ka dyan. Kahit anong comment mo, matik na yan. Eh, syempre, pupuntahan kita. I-click ko lang yun. O, di ba? Mabilis kang puntahan. So, anyway guys, ayan, magkakain na tayo. Magkakain na tayo. Malapit na tayo kumain.
But
Seafood.
Buttered seafood.
So, ang una natin titikman ang
Lagyan mo ng sauce.
woohoo! Oh, sarap. Wow, kataba! Hmm? Ang taba.
May ano ka ate, may paiyaw nali na. <chuckles>
Hmm? Sarap. Hmm.
Mataba yung mga ano.
Fresh pa yung crabs. Fresh pa. Mm. Nabili lang namin to doon sa Quiapo. Sarap. Diyan na.
Mais. Ay, hipon.
Hipon.
Hipon. Oh, isa pa to, nabili namin doon. Labas sa lahat po, nasa 600 pesos lang. Lahat na to. Wow.
Sauce mo.
Yan mo. Sarap. Pusit, pusit. Natunaw. Ay, sarap. Okay na.
Mm.